Mas gusto pang kapalan ng pagmumuka, kapalan ng sikmura para kumita in expense of others. Sa paninira ng iba, sisiraan yung iba, lilinisin ang kanyang sarili. Samantalang pwede siyang magtrabaho ng maayos sapagkat kumpleto ang kanyang mga mata, ang kanyang mga kamay, ang kanyang bibig, ang kanyang pandinig. Subalit hindi ginagamit ng tama. Samantalang itong si Tatay Bernardo de los Santos, may kakulangan sa kanyang pisikal pero gumagawa ng mabuti. Diba? Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, ito naman po ang ating pag-uusapan ngayon ay patungkol dito kay Kalingap Lydia, isa sa ating pong pamilya sa Kalingap, na kung saan siya din po ay nagsisikap na mag-scout para maabot po yung ating mga kababayan na nangangailangan. Hindi sumusuko bagamat maliit lamang ang kanyang bahay dito sa Y T. Subalit, ang kanyang mga nire-reach out din, syempre, yung mga may pangangailangan at yung mga maliliit na tao sa ating pong lipunan na kailangan ng pagdamay. At kung bakit kinakailangan po nating bigyan ng recognition, ito pong ginagawang pagsasakripisyo at pagtsatsaga ni Kalingap Lydia. At syempre, bibigyan din natin ng reaksyon ito pong kanya pong mga content. Kung ano po ang ating masasabi, kung ano po ang mai-share natin sa inyo pong lahat. Because sharing is giving. Alright? So, panoorin po natin.
At ate, okay lang ba sa'yo na ikaw ay aking matanong o ma-interview?
Ayos lang.
Kasama po ang iyong mga anak, ano?
Opo.
Ayan. At si tatay po, ate, saan ba na andun?
Nandun po sa kabilang ano po, naghahanap buhay pa po.
Ah, naghahanap buhay. Ate, anong hanap buhay ni tatay?
Sa bundok lang po, nag, minsan nagkukupras. Minsan naman po, nag, ayun, nagpapaupa po.
Ayan po si ate. Ate, pwede pong malaman ano pong pangalan ninyo, te?
Ano po, Jocelyn de los Santos po.
Ah, De Los Santos.
Opo.
At kaapelyido pa na, kaapelyido pa ng biyanan kong babae. <laughs> Ayan.
Pero po ako po ay Dispi, taga Samar po ako.
Ah, taga Samar ka. Nakapag-asawa ng taga rito sa Gumaca.
Opo, taga rito po sa Quezon.
Sa Quezon. Ayan po. Si Ate, ano?
Jocelyn.
Jocelyn. Ayan. Ilan taon ka na, te?
thirty-three po.
Ah, bata ka pa. thirty-three. Ay, kumusta naman po, ate, si tatay?
Pasok po.
Ako po, tayo, hindi, te.
Ayain na po, ma'am.
At kayo naglalatag yata dyan. O, sige. Ayan, ito po ang bahay nila, ate. Isang dipa. Diba, no, isang dipa?
Opo, yan lang po ang Tulugan po, sama-sama po yun.
Mm, sama-sama kayo.
Mm.
Ayan, o oh, ayan, may, pa, may pero may mga kahoy ka ate, ano?
Ayun po yun yung mga dating, kumbaga sinino pa po ng asawa ko para pampatayo nga po sana ng bahay na hindi po matuloy-tuloy.
Ah. Mm. Ayun. At ito po ang kanilang bahay, ayan.
Mm. Ayun, natutulog po ang aking bunso.
Mm, natutulog ang bunso. <laughs> Ilan ating, ilan nga ba ang anak mo ate?
Nandiyan po.
Apat?
Apat po.
Ang pinakapanganay?
Ito po.
Ayan, ang magandang dalaginding.
Yan po ang aking panganay.
Mm, siya daw ay magpo-forty na, ano?
Opo.
Aday, nagdadalaga na.
Ngayong February six po.
Ah, February six. Ayan. Ay, ate, ano namang, ay, ano namang pangalan ni tatay?
Bernardo de los Santos po.
Ah, si Bernardo de los Santos. Ayan, at nabanggit nga ate ng iyong anak kanina, ang tatay nila ay yung disable, yung naaksidente siya, naputulan siya ng braso, isang kamay, at saka yung daliri niya sa mga paa.
Opo. Mhm. Opo. Opo, tatlo po yun.
Tatlong daliri.
Opo.
Oh. Ay, nanay, yung hanap buhay ni tatay, yung ba ay nakaka, ah, sapat naman sa inyong pang-araw-araw?
Minsan po hindi. At minsan naman po talagang pinagkakasya po.
Mm. Ayan. At si ate, ate, ano nga grade ka na?
Grade eight po.
Ayan, grade eight na pala si ate.
Ito pong pamilya na ito na na-scout nila Kalingap Lydia at Ambassador Jay Morelo na sila Ate Jocelyn De Los Santos kasama po ng kanilang mga anak at ang kanya pong mister na may kapansanan na si Tatay Bernardo De Los Santos. At dahil dito napaisip ako, pangalan pa lang Bernardo na. Parang Bernardo Carpio na talaga namang pasan-pasan ng lahat. At literal sa tunay na buhay, ginagawa po ni Kuya Bernardo de Los Santos ang kanya pong magagawa para itaguyod ang kanya pong pamilya. Bagamat siya po ay may kapansanan, nung siya po ay nadisgrasya, na siya po ay naputulan ng kamay, naputulan ng tatlong daliri, at ito po ay hindi naging hadlang para hindi niya itaguyod ang kanyang pamilya sa maayos at tapat na pamamaraan. Ulitin natin, sa maayos at tapat na pamamaraan. Nadinig niyo ba yun? May kapansanan pa yan, ha? Ganun dapat ang pagtataguyod sa isang pamilya, sapagkat sa kabila ng kanyang kapansanan, ng kanyang limitadong kakayahan, nagagawa niyang magtrabaho, magsikap para dun sa ipapakain niya sa kanyang pamilya, para dun sa pag-aaral ng kanyang mga anak, para tustusan ang pangangailangan ng kanyang mag-anak ng buong maghapon. Bagamat alam niya na ito hindi nakakasapat, subalit ito'y sapat na para mapatunayan niya na isa siyang responsableng tao na hindi kailangan gumawa ng masama para itaguyod ang kanyang pamilya. Kaya dito kila Kalingap Lydia, saludo po tayo sapagkat Natagpuan po nila ang pamilyang ito sapagkat napakasarap tumulong dun sa mga taong alam po natin na hindi masasayang ang ating pagtulong. Na alam po natin na hindi pa man dumadating ang tulong ng Kalingap sa kanila, nakikita po natin yung kanila pong istorya, yung kanila pong pamumuhay, na sila po ay nagsisikap para sa kanilang pamilya. Sabi nga ni Kalingap Lydia na ang bahay daw na ito nila Ate Jocelyn de Los Santos ay nadadaanan nila tuwing sila po ay nag-i-scout. At dumating na ang pagkakataon para ma-reach out, para matulungan ang mga taong ito. Inuulit ko, saludo tayo kay Kalingap Lydia at nawa marami pang makapanood sa kanya pong vlog. At syempre, lalo din naman na saludo tayo doon sa pamilya na ito, kila Ate Jocelyn de Los Santos at kay Tatay Bernardo de Los Santos. May kapansanan pero gumagawa ng mabuti. Samantalang yung iba po sa atin dyan, no? Dito na lamang tayo, wag na tayong lumabas dito sa malawak po nating mundong ginagalawan. Dito na lamang sa mga nakikipamilya daw sa Kalingap. Dito sa mga nakikisawsaw lang sa Kalingap. Dito sa mga nagpapanggap na Kalingap. Dito sa mga reactors na nagpapanggap na Kalingap. Mas gusto pang gumawa ng mga issue para kumita, para may pang aa. Mas gusto pang kapalan ng pagmumuka, kapalan ng sikmura para kumita in expense of others. Sa paninira ng iba, sisiraan yung iba, lilinisin ang kanyang sarili. Samantalang pwede siyang magtrabaho ng maayos sapagkat kumpleto ang kanyang mga mata, ang kanyang mga kamay, ang kanyang bibig, ang kanyang pandinig. Subalit hindi ginagamit ng tama. Samantalang itong si Tatay Bernardo de Los Santos may kakulangan sa kanyang pisikal pero gumagawa ng mabuti. Diba? Baka naman gusto nyo pang maputulan pa ng kamay dyan para naman gumawa kayo ng mabuti o maputulan kayo ng tatlong daliri sa paa. Hmm? Gusto nyo ba yun? Magmukha kayong Ninja Turtle? Yan ang sinasabi natin. Paano nyo nakakain ang inyong mga pagkain na ginamit nyo sa kakapalan ng inyong muka, sa paggawa ng masama, sa paninira ng iba, sa pagyayabang na wala kayong bahidungis at lahat ng ginagawa nyo ay tama. Which is, alam naman natin, nakabaligtaran. Ang tigas ng mukha nyo, no? Samantalang yung iba, no, naghihintay na lang ng tulong, ng tulong para sa kanila pong mga panggamot, sa kanilang mga pangkain. Kawawa naman. Ito yung mga dapat na binibigyan ng pansin. Samantalang kayo, ang lalaki ng problema nyo. Di ba? Ang lalaki ng problema nyo. Hindi lang kayo makasawsaw sa issue para na kayong binagsakan ng langit at lupa. Ganon kakapal ang mga mukha nyo. Di ba? Mapa-reactor o mapa-charity vlogger. Real talk yan. No? May angal ba kayo? May angal kayo sa sinasabi ko? Bato-bato sa langit ang tamaan, mapuruan sana. Totoo lahat ng sinasabi ko na yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Ha?
Oh. Yan, ito yung mga dapat po nating mga tao na binibigyan ng pansin. Kagaya po dito sa vlog ni Kalingap Lydia. Panoorin niyo po sa kanya pong channel yung kanila pong mga taong tinutulungan. Suportahan po natin Kalingap Lydia. Kasama po yan nila Ambassador Jay Morelo at marami pa pong iba na susunod na ating pong bibigyan ng reaksyon. Alright? So, muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat, sa inyo pong walang sawang pagsuporta sa ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Kila Roel of Malalag, sa ating pong mga magigiting at masisipag at mga totoong Kalingap Charity Vlogger, sa ating pong mga kasamang Kalingap Reactors, sa ating pong mga subscribers and newly subscribers, channel members, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat.
Mas kinakailangan natin ng pagmamahal.
So, eto na.
Tunay na walang katulad, nag-iisang
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.
Ikaw isa, Kuya Bal, walang katumbas ang dinulot mong saya sa mga taong tinulungan mong hindi naging iba. Itinuring silang kapamilya kahit di mo kadugo. Ginabayan, inalalayan mo sila ng totoo. Tunay na walang katulad, kaya ka pinagpapala. Sa lahat.